Yes, mga boss, good morning mga boss. Panibagong araw, panibagong kayod naman mga boss. Ito mga boss, alas sais pa ako rito. Hanggang ngayon mga boss, uh, mag eight na. Mag alas otso na ng umaga mga boss, wala pa rin paninda ko. Yung deliver ko pinya, nakapagkape na ako. Ito mga boss, ang paninda ko ngayon. Yung tira ko lang kahapon na ilang piraso pinya, tsaka yung mangga kong binalatan mga boss. Ah, pakita ko sa inyo. Mangga. At yung pinya ko, ayun na lang mga boss. Wala pa mga boss yung deliver natin. Ayan. Kaya let's go mga boss. Sana dumating na. Dumating na yung pinya natin. Kahit pa paano. Ang ginawa ko mga boss, fifty lang. Dahil nakita ko maliliit na at hilaw pa mga boss.
Oh no!
Kaya fifty pesos lang ginawa ko. Bawi na lang tayo tomorrow. Let's go. May deliver daw.